Tatlong individual na sangkot sa organ trafficking, arestado ng NBI. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Naaresto ng National Bureau of Investigation ang tatlo sa apat na sospek na sangkot sa organ trafficking sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa NBI, merong nakuhang donor ang mga sospek, ngunit hindi ito binayaran kaya kaagad na nagsumbong ang biktima sa mga otoridad. Agad naman nagkasa ng raid ang NBI at nasagip ang 9 na donor, kung saan apat sa mga ito ay nakuha na ng kidney habang ang 5 ay nakahanda ng operahan. Sinampahan na ng kasong qualified human trafficking ang mga sospek habang patuloy na pinaghahanap ng NBI ang leader ng grupo na sinasabing isang head nurse sa National Kidney and Transplant Institute. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.